Panahon ng mga sinaunang Pilipino. Bago pa man dumating ang mga mananakop, ang mga sinaunang Pilipino ay mayroon ng makulay at makapangyarihang kabihasnan. Sa kabila ng kawalan ng modernong teknolohiya, umusbong ang kanilang kultura at sistema ng pamahalaan. Ano nga ba ang naging anyo ng kanilang buhay? Ang mga barangay ang pangunahing unit ng pamahalaan noong panahong iyon. Pinamumunuan ito ng isang datu na may responsibilidad sa kaayusan at kapakanan ng kanyang nasasakupan. Ang simbolo ng otoridad at pagkakaisa ang kanilang pamumuno na nagpapakita ng kaisahan ng komunidad. Kinilala ang mga sinaunang Pilipino sa kanilang kasanayan sa pagsasaka at pangingisda. Umusbong din ang kalakalan sa pagitan ng ibang bansa tulad ng China, India at Indonesia. Ang iba't ibang produktong tulad ng perlas, ginto, at bulak ay naging bahagi ng internasyonal na barter system. Isang kamangha-manghang aspeto ang kanilang kultura at tradisyon. Mula sa sistema ng paniniwala hanggang sa sining at musika, maraming bagay ang nagpatunay sa kanilang malikhain at relihiyosong pamumuhay. Ang kanilang mga ritual at seremonya ay nagpapakita ng kanilang debosyon at pananampalataya. Mahalaga ang pagkilala sa ating pinagmulan upang lubos na maunawaan ang ating pagka-Filipino. Sa pag-aaral ng kasaysayan, matutuklasan natin ang ating mga ugat at ang kasalukuyang pagkakakilanlan. Magsilbi sanang inspirasyon sa inyong lahat na patuloy na pag-aralan ang ating mayamang kasaysayan. Ibahagi ang iyong kaalaman at ipagmalaki ang ating pinagmulan.